Hello guys! So muli na naman nagbabalik ang inyong tinderang Mindoreña, si Enyang Vlog. Another day, another vlog na naman tayo, mga katindera. So for today's video nga po, ang ating topic is mga frozen items na available sa aming sari-sari store. Sa mga magtatanong nga po pala, meron po kaming available na chest freezer sa labas ng aming sari-sari store para rin po mas madaling makapamili at makita ng mga customer ang available na frozen items sa aming tindahan. Kalimitan po kasi sa ating mga customer, gusto nila ay nahahawakan at nakikita ng personal ang mga item na gusto nilang bilhin. So ngayon po ay iisa-isahin ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung ano bang mga frozen items ang pwede nyong ibenta. Una na nga dito yung CDO Crispy Burgettes. In regards naman po sa presyuhan, additional 10 pesos lang po ako per pack sa bawat items. Basta siguraduhin nyo lang po na pasok pa rin siya dun sa 10% nating tubo. Next naman po ay ang Bingo Chicken Nuggets. Kung nag-aalangan po kayo kung mabebenta ba ang mga item na yan, ay magsimula muna kayo sa isa hanggang dalawang piraso kada klase ng frozen items na inyong ibebenta. Next naman po ay ang Pinoy Beef Tapa. Hindi na po ako nagbigay ng mga presyo ng bawat items ko kasi iba-iba naman tayo ng location. Malamang po sa malamang ay magkakaiba rin tayo ng puhunan. Next item is Gemma Lumpiang Shanghai Beef. Isa po ito sa bestseller sa aking sari-sari store. Kasi mura na, masarap pa. At aminin nyo, paborito yan ng matanda at bata. Next item naman po ay ang Gemma Chicken Siomai. Kung bigla ka lang nag-crave at gusto mong makamura, ito na ang bilhin mo. Masarap din naman yan, nagkakatalo na lang kung anong chili sauce at toyo mansi ang iyong gagamitin. Syempre, hindi rin mawawala ang mixed vegetables. Itong item na to ay hindi naman ganun kalakas, pero meron ding mga customer ang naghahanap, kaya nag-a-avail ako kahit isa o dalawang piraso sa aking freezer. Sa mga magtatanong kung malakas ba sa kuryente yung aming freezer ay hindi naman po ang aking sagot. Next item, Holiday Cheese Dog 250 grams. Yung regular size lang. So malakas din yung items na yan. Kalimitan kasi per pack na ang binibili ng customer pang almusal ng mga Junakis. Meron din po akong brand na Bingo Hotdog. So 1/4 din po yan. Kung gusto nung regular hotdog lang at ayaw nung with cheese ay pwede na yan. Sa aking mga kapwa sari-sari store owner, malaki rin naman po ang kita sa mga frozen items. Next item, Gemma Tasty Burger. Itong item na to, double purpose. Pwedeng palaman sa buns or pwede din namang pang-ulam ng mga Junakis, parang burger steak ng Jollibee.
Next is chicken skinless. Bestseller din ito sa aking sari-sari store kasi masarap, masarap na, mura pa. Kalimitan po, maraming bumibili sa akin ng mga ganitong item sa gabi kasi pang-almusal ng mga bata sa umaga. Meron din po nga pala akong kikiam kasi minsan inilalahok ito ng ating mga customer sa pansit or minsan naman nagke-crave lang sila. Gusto nilang makatikim kahit paminsan-minsan. Meron nga po pala akong dalawang size niyan, isang 1/4 at isang 1/2. Yung iba ginagawa rin niyang pulutan. Ito nga po pala yung isang flavor ng Gemma Lumpiang Shanghai. Kung kanina merong beef, ngayon naman po ay merong chicken. Parehas pong masarap yung dalawang yan at parehas ding bestseller. Lalo na nga po kung ang ipapartner nyo dyang sauce ay yung sweet chili sauce ng UFC. Next po is Bingo Chicken Loaf. Isa din po yan sa bestseller kasi paboritong paborito ng mga Junakis. Ewan ko ba, pero sarap na sarap sila sa mga frozen items. Although hindi po masyadong healthy kapag araw-araw, pero aaminin nyo, umiikot ang ating mga customer lalo na yung mga kapwa natin nanay sa mga ganyang items. Next ay CDO Fantastic Chicken Tocino. Bakit ko po nasabi na yan yung paboritong bilhin ng mga nanay? Yan po kasi yung mga items na madaling i-prepare. Hindi hassle, hindi mo kailangang magluto ng matagal. Basta prituhin mo lang o kaya i-boil mo ng kaunti sa mainit na tubig, maluluto na siya. May instant ulam ka na. Meron din nga po pala kaming tocino. Yan po yung pork tocino. So kung ayaw mo ng chicken, available din naman kami sa pork. Siya nga po pala, meron po nga pala akong upwards na ginagamit para dun ko nilalagin lahat ng mga prices ng aking mga frozen items. Next item, squid balls. Isa rin po yan sa mabenta na pangpulutan o panglahok sa mga pansit. Mabenta rin po yan dito sa aking sari-sari store. Sabi ko nga po sa inyo, ang mga frozen items ay hindi lang pang umagahan, hindi lang pang dinner, pangpulutan din. Next is Bossing Hotdog King Size. Yan po ay tingi-tingi kung ibenta ko dito sa aking sari-sari store. Ito naman po yung Bossing Chicken Franks. Yan naman po yung kulay brown. Meron po kasing mga customer na ang gusto ay yung brown hotdog. Meron naman po ay yung red hotdog. Depende na lang sa taste ng bibili. Nga po pala, nung nagsimula ako magtinda niyan, ay dun lang ako sa freezer naglalagay ng stocks. Wala pa akong chest freezer nun. Next item, chicken embutido. Bestseller din po ang items na yan. Kaya kung nagbabalak ka ng magtinda niyan, ay huwag kang mamroblema kung wala kang chest freezer. Pwede naman yan sa ordinary na ref lang. Dun din lang ako nagsimula. Next is Tender Juicy Hotdog Classic. Per tingi din po ako nagbebenta niyan.
At nung nakaluwag-luwag na ako, ay bumili na ako ng chest freezer na panlagay sa labas. Next item, Tender Juicy Jumbo. Syempre, kapag may classic, may jumbo. Naubusan na nga po ako ng cocktail kaya wala na akong maipapakita. Pero nagtitinda rin po ako noon. Sabi kasi nila mas masarap daw yon, pero feeling ko naman pare-parehas lang ng lasa. Next is Bingo Hotdog Jumbo. Per tingi din po ako nagbebenta niyan. Kanina may nakita kayo na per pack. Ngayon naman, ipinapakita ko sa inyo na meron din akong tingi. Syempre naman po, hindi naman kasi lahat ng customer afford bumili ng per pack, di po ba? Next is Holiday Cheese Dog Footlong Jumbo. Isa rin yan sa bestseller. Kasi kapag bumili ka ng isang piraso, hati-hatiin mo lang, marami na makakakain. Kung budget ang pera mo, malamang sa malamang sa isang piraso, sulit ka na. Meron din nga po pala kaming Magnolia Chicken dito sa aming sari-sari store. Sa mga magtatanong, nagbebenta rin po ako ng tingi niyan, hindi po per pack. Bali po, meron po kaming kiluhan. Yun pong digital para mas madaling magpresyo at magtimbang ng mga items. Sabi ko nga po sa inyo, lahat ng pwede nyong itinda ay itinda nyo na, kaya nga tayo tinawag na sari-sari store eh. Meron din po kaming footlong at saka longganisa. Hindi ko po alam kung yan din yung tawag sa inyo, pero ganyan po yung itsura niya. Isa po yan sa pinakamabenta at pinakamalakas na items dito sa aking tindahan. Kasi nga po, masarap ang lasa. Kahit na medyo may kamahalan, pero mabenta naman sa mga customer. Kasi nga po, may iniiwan siyang lasa na hindi mo malilimutan. Nagbebenta nga din po pala ako ng tingi niyan. Depende kung magkano ang kakayahan ng customer na gusto niyang bilhin. Kaya po importante rin na meron tayong timbangan kung sakaling papasok tayo sa ganitong klaseng negosyo. So yan na po yung mga laman ng aking freezer. Sa mga magtatanong kung bakit ganun lang kadami, kasi yung iba po ay out of stock na. Pero kapag may nakikita po ako mga ibang item pa sa market, ay bumibili ako. Fujidenso nga po pala yung brand ng aking chest freezer, baka po lang merong magtanong sa inyo. Yan po ay katas ng aming sari-sari store. Siya, hanggang dito na lang muna tayo mga katindera. Bye-bye!